Saan?
Ah, semento tapos
Anong simento?
sa basketball po, basketball court.
Hmm, ah, sa court. Okay. Ngayon,
Sumalubong po sa paloob, paloob.
gumanon.
Opo.
Naituhod mo sa tao? Hindi naman.
Hindi, hindi na po.
Sarili lang, kumbaga.
Sarili po.
Ngayon, kailan ka nadali?
August four pa po.
August four. So, pag isang buwan ka nung ano. Pero idagdagan mo ngayon una ni sir para hindi na ano. Okay. Ngayon, ito, saan ka nahihirapan ngayon?
Oo, sir.
Normal walk? Sa hagdan? O sa medyo jogging-jogging? Saan ka nahihirapan?
Opo, sa ano, sa sa paglakad.
Kahit sa lakad lang may sumasakit.
Meron po.
Okay, good. Kasi kaya ako tinatanong yan, babalikan natin eh, para pag naglakad ka. Kasi ako hindi ko nararamdaman yung ano mo, yung nararamdaman mo. Para, siyempre may mga viewers tayo, parang alam nila kung sa paglalakad ba, kung wala nang masakit or sa pagtalon, di ba?
Lalo na po pag ano, sa C R.
Pag uupo ka sa C R, yan, ibig ko sabihin para ano, may babalikan tayo. Tetestingin natin. Kasi walang dalang file si sir. Tsaka hindi naman natin alam kung paano siya nadisgrasya. May sumasabit, ano? Lambutan mo lang, ha. Thank you. Yan. Baka, baka bago pa lang kayo sa page ko. Baka nakakapanood. Matagal ko na pong ginagawa yung ganun. Hindi naman yun masakit. Basta tatandaan nyo, pwede nyo hatakin basta diretso. Huwag nyo hatakin ng pag ganun. Pag ganyan. Kasi masira naman yun sa, sa joint niya, sa singit. Padiretso, walang problema yun. Kahit namamaga. Nasa taong naghahatak yan, nasa pagkukontrol. Pagkukontrol ko yan kung paano.
Saka di po masyadong maihi, ano, tupi.
Pagka, siyempre, na-injury tayo, pangkaraniwan na may mamamaga sa katawan, sa loob, ng joint. Kaya pag inipit mo ng ganun, ah, sasakit. Pero pagka na-adjust na yan, may matitira dyan, idol. Siyempre, namaga eh. Konti na lang. May pain siya pero bearable na. Siyempre, pagka ganun na yung nangyari, habang tumatagal, lumilipas yung mga araw, hilom na. Okay?
Kaya mag-expect kayo ng kahit papaano may matitirang pain. Pero kung hindi siya bearable, lalong sumakit, ibig sabihin akong mali. Pero kung, ba kanina, sobrang sakit ito. Ngayon, may pain siya pero, oo, hindi kasi yan talaga nasi zero zero.
Hindi na ba?
Hindi na zero zero, <laughs> parang pinutok na lobong wala na talaga lahat. Eh kahit nga yung pinutok na lobo, nandun pa rin yung pinagbalatan eh. Okay, tihaya. Ay, tigasan mo to. Sipa mo. Isa pa. Kita mo. Malakas na. Sigurado na to. Hmm. Sige. Lakad or jogging. Resting. Oh, ano?
Ano sir?
Hmm. Ayan, bisaklat ka na yan. Kayang-kaya na.
Ano sir?
Okay? Thank you. <laughs>